Oh, ayun oh.
Ayun, marami, marami.
Ang dami. Uy, uy.
Ayun, ayun, ayun. Ayan na.
Uy, ang dami. Wow, ah, lalaki.
<laughs> Ayun. <laughs> Ayun.
Kahuli rin ng marami.
Huli rin.
Oh.
Diba?
Nalubog. Ang dami dyan oh. Ayun.
Marami dito. Pero yan to.
Diyan sila.
Hiningal po tayo paglalakad ah. Sabi na nga ba eh.
<laughs>
<laughs> So yun po mga Pepoy, isang magandang araw po. At welcome po sa ating channel. Sa mga bago po mapapadaan sa channel po natin, pakisuyo po, pa-subscribe. And share nyo na rin po. And kasama po kasi Buddy ngayong araw. Ayan.
Ayan, magandang araw po.
Thank you, Buddy. Hiningal ako.
Pagod na, mainit-init na.
Kailangan na talaga, Buddy, mag-exercise to.
Gano ka? Zumba.
Zumba. <laughs> Subukan natin. Hindi tayo tatamarin. Siguro na natin. Tao na to sa kabila. Mga kulay blue.
Mimingwit.
Bigyan natin ng huli kaya yun.
Yan natin kapag gusto niya.
Kung makahuli tayo, bigyan natin ng huli. <laughs> Kung makakahuli. Stop tayo. Po. Marami na dito.
Okay. Yun. Nabuka din.
Buka na kaunti.
Yun, nakurog.
Lang.
Bigat ah. <laughs> May masabit dito ah.
Sabit ah.
Ayun, meron. Ayun, laki na na. Ayun oh, ibang kulay.
Uy, may ibang kulay.
Orange. Ayun, may malaki pa isda.
May malalaki.
Tilapia.
May malalaki.
Ayun oh.
Ang laki ng bato.
Kaso may malaki din ba to?
Doon oh, sa may ano.
Huli tayong isa, tsaka orange. Late pa siya oh.
Lit pa.
Late pa, pwede natin. Pero itong isa, pwede na to. Dadagdagan lang natin.
Yun oh. Yan oh, diyan ka magagis. Doon sila oh, malalang isda. Doon sila sa malalim yan.
Baka may kahoy doon, nasa masabitan.
Oo.
<laughs> Lalangoyin na lang natin. Eh, bumalik. Oh. Kaya ko pa dito. Malalim.
Oo.
Malalim nga to ah.
Ayan, lakasan mo. Yun.
Pwede na. Lubugin lang po natin ng kaunti.
Pwede na.
Pero yung mga malalaki doon nagtatago sa may poste, no?
Oo, doon sila.
Ba't po alam? Malalim nga. Uy, karpa. Karpa.
Ayun. Marami pala dyan, oh. Oh, ayun oh.
Uy, marami, marami.
Ang dami. Uy, uy.
Ayun. Ayan na.
Uy, ang dami. Wow. Ah, lalaki.
<laughs> Ayun. <laughs> Ayun.
Kahuli rin ng marami.
Nakahuli rin.
Oh.
Diba? Nakachamba din. Ayan. Ito nga lang karpa na to. Ito pala yung karpa sa ibabaw na yun ah.
Daming huli ni Pepoy.
Binilisan ko lang po ang hango gawa ng ano eh. Makatakas sila. Butas po yung lambat natin. Ayan. Swerte. Makadali tayo ng marami.
Swerte.
Kala ko may makakahuli.
Okay. Bihira po tayo makahuli ng ganito karami. Swertihan lang. <laughs> Sige naman. Ulo. Ang lalaki ng isda dito, oh. Plapla. Lumusot.
Pla-pla yan.
Lapad eh. Putik. Ayan. Lumusot. Ayan na. Ayan. Ayan. Ito, konti pa. Laliksi nila, oh. Ang lalakas.
Ang lakas sila. Ang liksi.
Ayan. Ah. Isa pa.
Isa pa, hagis ka pa isa.
Ang hagis.
Daga mo pa. Para madamdam yung may uwi natin.
Para marami-rami.
Pagbigay pa sa mga kasama natin.
O, dagdagan pa po natin.
Tsug ka lang konti rito.
Habang
Ayan, dyan sila.
maganda ang ano, maganda ang huli. Tayo dito. Ganda.
Oo, dyan.
Dagad pa po ni Pepoy, makahuli pa siya ng malalaki.
Makachamba po tayo dito ng yung mabato.
Yun! Ay, grabe! Grabe!
Pumipitik na.
Napitik na!
<laughs> Napitik na.
Maganda ah. Dami uli niyan.
Huli natin. Ay, marami.
Marami yan.
Hinahatak. Ayun lang. Patay.
Sabit.
Okay. <laughs> Kala ko malaki. <laughs> Sira to.
Ayun.
Yun, yun.
Yun, ang dami. Oh. Yun no, lalaki.
Uy.
Oh.
Ayan na.
Uy!
<laughs> Ayos.
Wow!
Eh.
Yun oh.
May kasama pa rin ba to?
Pwede na.
Pwede na, pwede, pwede.
Dami ng huli oh.
Ganun pala yun. Kailangan pitikin. Kailangan tanggalin. Ibang kulay nito, parang kakulay ng hito ah. Mga good size yung ating huli ngayon.
Ano?
Maganda.
Yun.
Yan. Dami na rin, oh.
Ganda. Dami.
Lalagay po natin sa lagayan.
Lapad.
Dami din. Mga jamba.
Lapla. Lapad.
So nakakarpa tayo dito.
Ay, karpa oh.
Ano, karpa. Silver carp.
Sa Pinas, mahal na yung tilapia. Hindi ka na makakabili ng mura ngayon.
Yo. <laughs> Kaya nga yun oh. Sa Petsa di Peligro na tayo eh. Nag-abot-abot yung padala ko nito nakaraan. Anong kapatid ko? Sa ospital ba? Operahan daw, may ano siya, may bato sa apdo.
Bato sa abdo.
Kaya kailangan operahin yun. Sa ospital siya hanggang ngayon eh.
Mga bato-bato na ano, maliliit.
Ayan po. Ang ating huli. Oh, dami na. Siguro nasa ano siya, 12 kilos.
Ayun.
12 daw, pero 5 kilo. <laughs>
<laughs> Dami yan.
So yun po, at okay na itong ating huli. At maraming salamat kay Buddy sa pagsama po sa atin ngayong araw.
Ayun.
Lalo-lalo na po sa inyo, maraming maraming salamat po sa pagsubaybay sa aming channel. Nhed Elwa po at PEPOY Renz.
Ayun, maraming salamat po.
Yan. Pa-subscribe po ng aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless.
God bless po. Thank you po.